Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Mga kapatid, magandang araw po at kumusta na po kayo? Nagla-live po tayo, kita-kita po tayo ngayon sa Santo Rosario Parish Cathedral, Dipolog City. At nandun na po si Father Roy Salvo, ating Chancellor dito sa Diocese of Dipolog. At kumusta na po kayo? At sana nasa mabuting kalagayan po tayo lahat. At tunod natin ngayon si Clyde Postero Gitgano. <laughs> Pupunta tayo sa isang orphanage dito sa Dipolog na 2:30. While naghihintay tayo, mangumusta lang tayo sa ating mga kapatid na laging sumusubaybay sa atin hanggang sa iba't ibang dako ng mundo, mga kapatid. At meron akong i-share sa inyo ngayon. Maganda po itong karanasan natin dun sa isang lugar, isang parokya. At hindi ko lang pangalanan yung <laughs> isang lugar. At ano natin ngayon si Christianong Ligaw. Good afternoon, Father. Wild Christian. Si Elizabeth Rafaela nanood din sa atin. Si Jungjung Hermosa, do you have schedule for Cebu? Wow, wala pa po. <clears throat> Si Marjorie Flores Rosas, Loni Vista. Nanood sa atin. Si Yanyan Apariche. Si Aran Huiz Tata. Sabi niya, good PM, Father. Nakalabay Ramosa Lupis Haina. God bless you po. Si Vanessa Dano. Ayong Palis Padre. Si Juanita Garcia Estupa. Nanood sa atin si Host Josie Tugunon. Mabuhay ka, Father Darwin. <laughs> God bless. Mabuhay tayong lahat. Si Jocelyn Muniba Abandola. Maayong hapon, Father. Watching from Jensen City, si Angel Arellano Riquerun, watching from San Carlos, Negros. Si Luni Vista, nanood sa atin. Si Dave Gabutan Galvez, pa-shout out Father from Bukidnon. Okay. Si Dennis Valiente, watching from Alberta, Canada. Wow. Si Lani Uma Ural, good afternoon po, Father Darwin. At si Den Giliena, nagpadala sa atin ng 50 stars. So, salamat, Sister Den. At si <clears throat> Binulugab Mabilog, good PM, Father Darwin. Si Lorena Wagas, amping sa biyahe, Father. Si Princess Kate Raagas Española, manonood sa atin. Si Vanessa Dano, nanood din sa atin. At si Lakhas, good afternoon, Father, watching from UAE. Si Fee Plasabas, Tagupa, good PM, Father, God bless. Salamat sa mga nagpadala ng mga stars. Si Mini Husayan, si Jane Patulumbon, nanood sa atin. Biglang mawala, no? Si Joy Limol, nanood sa atin. Si Maria Ana Angayan, Aga Alagano, si Celia Alikaya, Halo Pader, Duhat Kadati, Chinilin Kabanag, nanood sa atin. At si Junior Racho, nanood din sa atin. Si Aman Avi Avionerot, si John Aquarius, si Badet Namuk, <laughs> shout out, Father. Si Dionisio Bungas Siso, good afternoon, Father. Si Wendy May Paulino. <clears throat> So, salamat sa mga nagpadala ng mga stars, no? Hindi ko na mabasa yung iba. Si Marisa Hasma nagpadala sa atin ng 10 stars. Tumabot na ng 210 stars na pinadala ninyo. Hindi ko na mabasa lahat ng mga <laughs> comment niyo. Pasensya na po. Ngayon, mga kapatid, ito yung isi-share ko sa inyo. Isang babae na mga beyond 20 na yung kanyang edad. At while nakikinig ako sa kanyang kwento, yung great-great-grandfather niya ay known na albularyo at may kakaiba na kapangyarihan na taglay.
At ngayon, dahil sa makalakad niya ng tubig, kasi imagine ha, makalakad ng tubig. At dahil doon, kinukonsider nila na hindi ordinaryong nilalang siya, kundi Diyos talaga. Ginawan siya, patay na siya ngayon, ginawan daw siya ng isang ribulto. At tinanong ko siya, kinukonsider ba siya na bayani or santo? Hindi. Kinukonsider siya, Father, na isang Diyos. Grabe, no? Kinukonsider siya na isang Diyos. At ngayon, Father, yung mga miyembro niya ay nagsasamba pa sa kanya bilang Diyos. Hindi talaga equivalent sa isang santo. Isang Diyos. At ang nangyari, mga kapatid, ito ang nangyari, mga kapatid. <clears throat> Mga great-grandfather, mga ilang henerasyon yun, mga third to fourth generation ba yun? Ang layo na niya. At sinabi ni Brother Rully na dapat mo yung occult involvement ng ninuno mo. Normal na normal siya makausap. Normal na normal. Matanong mo siya ng natanong mo siya, very responsive siya. Very responsive siya. At ang nangyari, mga kapatid, sige, i-renounce na natin. Kasama ko si Brother Wendell, apat kami sa isang kwarto. Brother Ruli Bangos at si Emil Imperial. Panglima siya. Panglima siya at ako. At nangyari, mga kapatid, nung nirenounce namin, bigla na lang na umiyak siya na hindi niya mapigilan. Just imagine nyo, mga kapatid, yung occult spirits, ang layo na niya. Yung great-grandfather lang niya ang may occult involvement, tinuturing ng Diyos sa kanilang bayan. Hindi ko lang i-mention yung lugar <laughs> para objective yung presentation natin sa mga oras na ito. At patuloy kami after renouncement, dineliverance ko at ini-exorcise ko itong babaeng ito. Alam nyo, na grabe, sumisigaw, nanginginig ang buong katawan niya. Mga paa niya ay gumagalaw ng kusa. Grabe yung panginginig, parang nag-vibrate.
Dahil conscious yung babae. At galing siya sa ibang sekta pala. Na hindi ko din i-mention yung pangalan. Basta galing siya sa ibang sekta at bago lang siya bumalik sa katotohanan. Lumipat pala sa katotohanan dahil hindi siya former Catholic but born Protestant. At dahil sa pakikinig niya sa aral ng mga Catholic Faith Defenders sa social media, sa actual talk ng mga Catholic Faith Defenders sa Ozamiz, lalo Brother Wendell, Brother Ruli, dahan-dahan nabuksan yung isipan niya at nagpabautismo. At sabi ko sa kanya, kapag hindi mo pa natanggap yung Sacrament of Baptism, hindi ko alam ano mangyari sa'yo. Nakatulong sa'yo yung sakramento. Sunod na araw ay tatanggap siya sa Sacrament of Confirmation po. At i-compare mo, grabe, nag-react din siya. No, nag-react siya. Dapat i-renounce mo yan araw-araw. At hanggang hindi ka na mag-react. So dito mga kapatid, dito natin malalaman how powerful the sacramentals are of the church. Dahil kung walang sacramental mga kapatid, hindi makarenounce. Yung renouncement prayer is sacramentals of the church, mga kapatid. Yan ang kinakailangan natin. Let us augment our appreciation using the sacramentals of the church and promoting the sacrament of Jesus instituted by Him. Grabe. Kung alam lang natin mga kapatid, lagi natin gagamitin ang sacramentals at lagi nating lalapitan ang sakramento ni Kristo sa kanyang kaparian. No? Yan, very important and very significant. Yung mga pari sa ating buhay. No? Mga pari sa ating parokya, very significant po yan. Spiritually significant sa ating spiritual growth, ating spiritual life. Unang mahalin natin yung mga kaparian natin sa iba't ibang parokya. Sila po ang in persona Christi, mga kapatid. Yan po ay palatandaan na inibig tayo ni Kristo kapag may pari sa ating parokya. Salamat, Lord. Glory to God, glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Ating buong puso, bigyan natin ng tunay na serbisyo, tunay na pagmamahal, tunay na pag-aalaga yung mga kaparian natin sa bawat parokya po. Dahil ang mga pari ay palatandaan Konkreto na palatandaan sa tunay na pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Amen? Uy, salamat sa mga nagpadala ng mga stars, no? Umabot na ng 595 po. Maraming salamat po. At si Father Joe Ray Alcantara nanood sa atin ngayon. <laughs> Si Lia Tababa. At sabi ng babaeng ito, "Father, bakit ba nag-vibrate yung buong katawan ko?" Yan ang palatandaan na yung occult spirits na galing sa great-grandfather mo ay hindi na-renounce sa pamilya mo. Dapat ma-renounce po yan. Meron tayo sa Deliverance Prayer, sacramentals po yan. Nandyan sa aklat ni Father Syquia, how to renounce our occult involvements, non-Catholic beliefs, non-Catholic practices. I-renounce natin, mga kapatid. Dahil hindi natin alam na may occult spirits dyan, naka-attach sa ating mga practices, sa ating mga superstitious belief, may mga spirits naka-attach niyan. At dahil dyan, nagre-react yung iba. At hindi naman lahat mag-react. Pero dapat tayong lahat ay mag-renounce. Sa pamagitan ng pag-renounce natin at pag-consecrate natin sa ating sarili, sa Diyos, sa Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, malaking tulong po yan. Malaking epekto po yan. Malaking makabreak po yan sa seal and consecration na dulot sa false knowledge galing sa ating mga ninuno, mga kapatid. Ang daming nanonood ngayon, almost maabot tayo ng 500 viewers. At mag-live din tayo mamaya, mga kapatid. At ang ating sports and evangelization, mga kapatid, sa buong barangay sa Danao, papakainin natin ang buong barangay sa Danao, mga 800 ka mga tao siguro, or 1,000. <clears throat> Hindi ko alam yung exact population, parang 800 to 1,000 ka mga tao ang pakakainin natin is coming March 16. March 16 ba yan? O Saturday? Is coming Saturday po. Tulungan niyo po ako. Kapag meron kayong mga blessing, pwede kayo magpadala sa ating evangelization. Meron tayong GCash, mga 800 to 500, 800 to 1,000 ka mga tao Ang pakakainin natin this coming March 16 dahil lilibutin natin ang buong barangay sa parokya ko. For isang barangay lang yan, susunod na mga araw, dalawang barangay iisahin natin dahil apiki na yung oras ko, yung panahon ko. The following year, 2024 tayo ngayon, 2025, reshuffling na po. Dahil dyan, <clears throat> may mga baryo na ating maisa yung sports and evangelization. Pero special po yung Danao dahil wala na siyang katabi. Yung mga katabi niya na mga barangay ay nabisita na natin sa sports and evangelization. Higit na sa 16 barangays ang binibisita natin. At salamat po sa inyong walang humpay na suporta, sa inyong dasal, spiritual support, moral support, and financial support po. Uy, salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. Uy, umabot na ng 845 stars, no? Salamat po sa inyong generosity. And malaking tulong po ito sa ating evangelization. Si Ribi Francisco Santiana, nanood sa atin, Father, I hope nga makaadto ka sa Diocese sa Maasin City, Southern Leyte, in God's time. Amen. <laughs> So, ng mga araw, kapatid, in God's time po. Si Bro Mirth, nanood sa atin sa seminaryo next year, diri diha ko apil sa seminaryo, Father. <laughs> No? Si Eleni, nanood sa atin, nawala. Si ML Conopio Almario, nanood sa atin. Si Juvi Torion, si Melanie Hernandez, i-break ang soul ties, nawala. Maayong hapon, Father, watching from Davao City. Thanks for the prayer and fast healing and recovery sa akong asawa, Rosemary Salvina. Naa mi karon, Father, sa SPMC Hospital sa Davao City. So, call for your priest and receive the sacraments of healing, confession, and anointing of the sick, and also the Eucharist, the source of healing, mga kapatid. Maayong gabi, maayo Maria dai na si Cristina Lapot nagpadala sa atin ng 10 stars. Si Akim Kim, no, Father, hope maka-attend ka sa mass, pero classic. <laughs> Si Mila Patilano Bungay nanood sa atin. Si Amay Baha, si Luni Vista, sana makapunta ka sa Bacolod. Si Mia Leses Janir, Amping Father, si Luz Ordesta.
Junaldo, watching from Hong Kong. Si Melanie Hernandez, hello Father, paano i-break ang soul ties? Nandun po sa Prayer of Deliverance. Kung wala kayong aklat, pinopost natin sa Punto per Punto Staff Facebook page natin. Punto per Punto Staff Facebook natin. At si Evelyn Octobre, nanood sa atin. Si Jim, watching from Iloilo. Si Maria Marilyn Conopio, uy, nagpadala ng 100 stars. Salamat po. Si Pats Martinez, maayong hapon, Father. Faye Alvarez, maayong hapon, Father. Nanood sa atin. At sa mga nagtatanong, paano kayo makasend sa atin through GCash, nandito sa ating live at sa bank account natin, pwede kayo mag-share. Any amount, malaking tulong po sa ating evangelization sa sports and evangelization. Dahil gagastos tayo ng mga 60,000. Bibili tayo ng dalawang baboy, you know? <laughs> At bibili tayo ng baboy, totoo na baboy, no? Oh, mahal na yung baboy ngayon, no? Dahil mahal na yung feeds. <laughs> At salam, oy, umabot na ng 1,145 yung pinadala nyo ng mga stars. Maraming salamat po. At si Sid Boy Mulig here in the Diocese of Dipolog. Oh, kita-kita tayo mamaya, mga kapatid. At si Patricia Jimenez, nanood sa atin. Si Loida Puri Declaro, nagpadala sa atin ng 100 stars. Si Susan Cayabas, Labiaga, maayong hapon, dre. Maria Bears, good afternoon, watching from Guindulman. Si Angel Im Larinag, nanood sa atin. Hindi ko mabasa lahat, mga kapatid. Si Renato Sato 5, nanonood sa atin ngayon. <laughs> Father, pray mo anak ko, lagi. Nagsusuka, labas-pasok kami sa ospital. Go to your priest, receive the sacrament of confession and anointing of the sick. At dineliverance nyo yung bahay ninyo, at deliverance nyo yung family members ninyo na may sakit, at use the sacramentals of the church, holy and exorcised oil, water, and salt. At saan ba tayo magpa-bless? Sa pari natin. At using the ritual of the church. Si Eileen Rose Cuerpo, padala sa atin ng 100 stars. Maraming salamat po. Umabot na yung pinadala niyong na stars, 1,245 po. Si Edwinita Buhi, good afternoon for watching from Quezon City. Soy Soy Okmeha. Atis Nimar, nanood sa atin. Si Virgin Noval, napadala ng 10 stars. Si Marife, padala <laughs> si Marife, si Emily Pellegrino Bernil, 99 stars. Si Sita Uroy, nanood sa atin. Si Jane Maria Noro, nagpadala sa atin ng 100 stars. Si Zenaida ng Batak is watching.
At si Christina Galapin, Father, sana makaanhi ka sa Zamboanga City. In God's time po, in God's time po. Kung <clears throat> may <laughs> pahintulot sa panahon at hindi din conflict sa ating schedule. Si Chifty Yuri Tukika, 10 stars sa pinadala sa atin. Si Arceli Dila Torre, Serious John, si Lorita Hesma, Carla, watching from Bacolod, Father. Si Luz Junaldo, hindi ko mabasa lahat ha. Kailangan ng 10 stars. Saan pag-deliverance po, malas kaayo mi Kenneth Chica Labacona. No, tingnan mo yung pinopost natin sa ating gipinipinan natin. Nandun yung guide and flow sa deliverance po at yung little guidelines po. Go to your priest and receive the sacrament. Si Judy Gias, watching from Oslob, Cebu City. Kung wala pa kayo yung prayer book or deliverance handbook, pinopost din natin yung prayer of deliverance sa ating Punto por Punto staff Facebook page. At kindly follow the guidelines and flow before you do the prayer of the church. Si Jiminy Cross Dela, mayong hapon, Padre, watching from Igo, Labason, Zamboanga del Norte. At si San Telmo, <laughs> nagpadala sa atin ng 50 stars. So, umabot na ng 1,524 stars ang pinadala ninyo. Alma Neri, watching from CD Telma Baulita Garciano, ayong hapon, Father, amping kanunay. Si Lida Dimor, hello Father, watching from Angelica in your prayers. Noy Noy Salvana, nanood sa atin. Relevant spiritual empowerment evangelization panabot ag naka-attend mi katil hinaot nga magkaari po ka sa among lugar. Mapuhon igsoon si Ilin Umadam nanood sa atin, si Digna, di ko mabasa lahat mga kapatid. Maraming salamat sa inyong kita-kita tayo mamaya mga kapatid sa ating misa. Ang misa natin alas 5 po mamaya. And after the mass, meron tayong talk po. No, salamat ni Sag Upura. God bless your advocacies, Father Darwin. So God bless na ha. Salamat sa mga nagpadala ng mga stars. Fighting Maria, Tatak Safety with a humble heart po. God bless.